Hello mga kabibikik, Diyos ko gabi na, narumduman may piyesta palan sa Pintason. Mas gabi na pa ito kami. Amo kang plano mi talaga, mag-ito talaga kami. Tama, bisita mi basang sa mga kamag-anak me. Ay sus mana ayam ka di, suminangkag na namo na pa sa mga ali. Kaya baga mga kabibikik, mas gabi na nagbiyahe manggilain kami. Ta syempre aram mo na tradisyon ka namo. Tapos eh, taon-taon pirmi man kami nagito sa Pintason. Makita mi man sa mga tiyuhin mi o mag Uh, grupo-grupo basang kami, magtaragbuan man basa, maguro istorya, o di ba? Maski marurum na go lang, kaya lang dapat magluway-luway manggilan sa pag-drive, di ba? O maski gabi na, carry lang kaan. Sagkod pati, tamang-tama, natagbuan mi nagkakaraon ng isus ka, mala ka puwerte lang, siram na sa nakang buhay, di ka na masyadong magaparaulat, o di ka na mapagal, magakaon ka na sana, sige, fight sana ka, makaraon sana. Diyos ko, lang siram pati ang panira, dinuguan, tapos sinabawan, oy, tradisyon ka na panira. Aram nyo man sana bagatra, pagka dispira, siyempre, aram mo na kan pirmi pigahanda, sinabawan, tapos rinuguan, o man, so katakul bagang batag, pero masiram, o Diyos ko, di ko pagpapalit kan siram, di kan luto ni may piling. O, takadakol mo pa siya para luto idita. Siyempre, baya piyesta, o may kanya-kanya sinda ni kandarang kutsara na pangkulag, o di ba?
Wa.
Wala, kadakol mo makikita para gibong ibos. O, alangan naman ako, di man ako tataw magibong ibos. Maray pa mag magputos-putos ning kuwanto, pwede pa. Hindi man ako tataw mag-ibos. So, pag sa lapid sa nanikan ibos, di ko aram. Diyos ko, na ako pagkara. Oh my goodness. Sagkod pati, nung pagkaluwas ko, nakita ko sa mga bailerina ning Pantaw. Diyos ko, amo ka di kang pirming present sa baraylihan. Diyos ko, makita niyo kan mga daraga, nga mga munyeka. Diyos ko, kiton mo. Kaning mga bailerina ka di ka, di pala mabuka kan mga mani.
Man.
O, si Manny Jerry, Diyos ko, mo namon doon ora ko iparesip ni kadi, ganatalo sa weteng. Ay, lilin man si Bibi Kik, o bagayo nang nagalop. Diyos ko, lilabo-labo na kan iros. O, luway-luway sa naman, baka kung kuri ka na mabulunan ka. Diyos ko lang takot man. Bata ka dipisal kan tubigihan. Diyos ko, luway-luway sa na Bibi Kik. Kung nagaparapili pa si Bibi Kik, kung ano nakaan, di kan magparapili, ta para man sa nakan lasa ni kaan. Sus Maria Josep man. Ikaw man baya Bibi Kik, para duwang putahe man sa nakaan nakahanda yan. Di ka na magparapili. Tapaw naman suiba, Diyos ko, kung ano man kami parapili mo yan, o laman, o taba, o uno, o batag. <laughs> Di ka magparapili, Bibi Kik, ta. Diyos ko, di ka magpara-arte dyan. Diyos ko, ta, lafangon mo na kan, ta mo na kan. Kita na para kaan, mangingingot na naman. Diyos ko, papain na sa nasinda, magkaong kasanayan. Oh, sagkod baga kita na Diyos ko, di na natapos kan iros ni kan. Ata may magakaon pang iba, umali ka na yan, magkaon ka na, lumipat ka ng pwesto, tamo na kan. Nakaman sa iba, may magakaon pa man, o may magabot pa pati, o nga dugay na pati kan oras. Sagkod pati, kung mariripara niyo sa Sir Richard, Diyos ko, kasi desidido, di basta nagasungog-sungog, ungit sa nang ungit, ala sige, payta sa nakaan, di, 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 di na magparatuya, tamo na kan. Pero tama man baga, pag nagakaon, di nagapara sungog-sungog. Pero Diyos ko, naloka ako di sa lababo, mata nagalimugmug ako, natulong ko sa pigalimugmug ko, tapos pag una ko, lababo ka to palan, kawa or talwasi, Diyos ko, naloka ako, no, kadi original. Amo kadi kan lababong nakita ko na original. Idi sa nakan sa Pintason, da naman iba. At syempre, baya mga kabibikik, pagkatapos baga magkaon nito sa Balyong Balyo, ito naman ika sa Balyong Balyo, udi na naman ako wala sa mga pinsanan ko, sa mga kamag-anak ko. Amo manggilay, so, anda, parari-parari man sana dinuguan, tapos sinabawan, o da man iba, o Diyos ko, da Basang minudo yan, tapos kaldereta, oh my goodness.
Siyempre.
Mga kabibikik, pagkatapos mo magkaon, magagiyagi ka man basang. Kaya nagturo tanaw kaming may barayli yan, okay? Nagpuna kaya sa barayli, natapos sa mga bura-bura ng mga politiko. <laughs> Eh, syempre, ito kami, makibayli kami, yung may plano, sayang mabaga sa biyahe. Kaya makibayli kami. Kiton mo ka mga nakabayli ka dakol baga, oh, di ba? Sagod pati, pagkababa ko sa baraylihan, makita ko sa tiyuhon ko, si Nonoy Joseph, Isus, parag-parag naman pati, puwerte kan chacha. Bata pagkababa-baba ko, nakita ko sa duwa, pero merong sulong ko sa duwa tulos kan nakita ko sa tiyuhon ko, tapos si Manay Disa, ano kan Manay Disa? <laughs> Bata pa si feeling si Manay Disa, virgin. So, puwerte kan chacha, oh, nagkusog-kusog ko pati, uh, nga problema.
Ma.
Bata si Manay Iday, tapos si Manay Francia, nagulat man kahit ka di ma-partner. Siyempre, oh, kita ba, di ba pating nagikul-ikul. Diyos ko, magulat sana kamo man, excited man kamo duwa.
Kita.
Kita si Manay Jerry, tapos si Manay Binir, sige sana turo tanaw, at amot turo chacha man kamo, tangan marulo, gubas ang bitukan nindo. Bata ako man si bibigay ninyo, nagulat man sa turo timing, oh, magulat ako may magagdaman sa ako. Tapos siyempre, parag-parag na ako yan, palak-palakan ko kaniya sabot nga. Okay, taga mong duwa bibigik. Sige na ba nindong tangal at bumayli na kamo, tasayang kan oras, takurki na ulit na naman kamo, upuno kaan, maray pasuibang, nakabayli na basang, nakadakol na basang partner, Diyos ko, kita da pa basang. Oh, may nakita pa akong sirena, oh, gasawa kan lawas, sige man kan ikul-ikul, o kapirti man bayaw. Oh, nga na, uya na si May Binsing, si Manay Francia, binurubakbak ka ng baili. Oh, sige pa, ita sana, ngaling ma-exercise pa sa kan mga lawas nindo, ta, gamalang ano na, rupok. Pero magrulay-luay sana, ta baka magralagito kan mga tulang nindo, ha mo? Oo nga na, uli sa balyong grupo man, mga Adivino family, oh, good luck sa inyo, ha. Sige, sige, o magugmasa na kamo, oh. Paita sana, tasayang man ka na oras. Syempre, shout out sa mga Adivino family, nang shout out sa inyo. Wala, kami naman dumang burubayle, magpalak-palak yan sa but nga ni kan na court. Ah, syempre, barayli ang baya, di ba, kay Puan mag-ugma. At syempre, si Tik-Tik na, kita si Tik-Tik, ta palak-palak na, oh. Kapirti man pati kang pagkapalak-palak, baga supatong ano, nalimi baga, or maka timing ning tubig, ang mukaan eksena. Oh, kita, sige, pait sana. <laughs> Kapangisiman. Kami naman daw, ta ako naboboring naman. Ay, si Isus, Isus, si Manay Lisa, oh, pero, pero, pati kang pa euro yugyug niya, oh, gana kayugyug ning tiblawan ano yug. Napapangisiman ako kay Manay Ide, tapos kay Manay Pinero. Malakas sweet, makambay oh, gadi basang maiwag-iwag kan lawas.
Oh.
Oh, nga na, uni na naman sa pelikulang, Diyos ko, noli, pay ngalo na, pirang piyestahan na ka nang puntahan mo, Diyos ko, di ka nag-asawa sa karne, Diyos ko, tama na. Makurki na, ma-high blood ka na ni kaan, magburbay ka sa nganing, magbawas-bawas kan mga kuwan mo yan, mantika sa lawas. Ano yan naman si Primong ano, Edglin, na binakbakan ng baili. Ala, sige, paita. Hallelujah, praise the Lord.
Yan.
Diyos ko, kadako talaga kibay lingwa na udi si Ping, o kapartner ko, Diyos ko, paita sa naping, o tabing giganahan man akong baili, at aba si May Binsing paragpadag na, Diyos ko, uno na kan May Binsing, pahingalo na, Diyos ko, sa, sa bagay, nag-i-enjoy man sa mga gurang. Sige, go lang, May Binsing, go.
Bata si Manay di sa pwerte makan ikuli-kuli, baga malasugi. Sa bagay, mag-enjoy na sana takurkina, urulian na. Pag nagpargal na, urulian na, di ba? Bala ka mo magbaklay. <laughs> Uy, bibikik tama na kaan kang ina, di nagbailing. Wala lugod na pauli na, sige na lugod kang palak-palak. At tama na, tamaguli pa kamo, magabiyahe pa kamo, magamotor pa kamo, bata lang rerem. Tapos ka nagiyan, malang bye-bye. Kaya pumundo ka na, magruli na kita. Mm, kita si Manay di sa, ay, abot talag magpaawat mi si Sir Chad. Oh, ala, sige, bahala ka mo yan. Ako mamurmo na naman. Oh, bata ka din duwa, di pa magpapugulman. Oh, sige man kan ikul-ikul, ata nanda kapagalan. Sige, udma kaan katanglay na sana. Diyos ko po, sanit sa lawas. Pagkatapos mi ka magburubayle, mga kabibikik, naguli man sana kami. Tapos kinabuwasan, nagbalik na sana kami. Nga dito makipiesta kami. Siyempre, makakon basang iba-ibang putahe. Ay, Diyos ko, sila na sana. Wala uni kami, nagabiyahe na naman. Pabalik kita sa Pintason. Alam mo na, siyempre, libre na sa panira. Ata ka mga bibikik, kung aram nyo sana, grabe kan init.
Ata.
Kaya nagatsyaga-tsaga kami. Kaya sige lang, makaabot man kita. Dawa na mainit, basta makakauning karne, charot lang. Oo nga, naudi na kami sa baloy ni tihin ko, baloy ni ani Payando, oh, di ba? Langgay ni di ka perte, ka presko pati kang balay di.
Uno ka tideng.
Tapos kanangin ka fresh, very fresh.
Nag-abot pa sa nakan kami.
Sagod pati nagkataon, uni naman sa mga peasants ko, nagkatagpo na naman kami sa mga para pakipiyesta.
Wala ka pa sa nato nga kami kagabi. Pang, pang, pangduwang kaw na kadi. Kung baka nun.
<laughs> Uri na sila sa kubo, kaya kanya-kanyang kwento, kanya-kanyang eksena, uri istoryahan mo na ngaya.
Pangduwa kadi. Di pa ka nang mamuto, naghalo-halo na.
Hindi niyo sinabay si Manay. Nagabot pa sa nanay
Isay.
Kami sa ano, taas.
kami.
Si Ma Diyos ko, kan mga tsura ninyo, kan mga haggard nyo na.
Ali kami ito.
Kaya nga, ano, sa bundok ng tralala.
Ah. Kadisidido mo kaning halo-halo, fiesta.
Tama na.
Lahat mo na pa.
Pamaw na ito.
Kailangan negosyo.
Naga, naga-video-video pa man nga ni. Ah, gayon. Uli na tabi sa mga grupo ng parapiyesta. Fiesta Girls kan uh, ano ninda grupo.
Ngwana, ipakita ko sa inyo kan uh, lugar ni kan Pintason, nga nakagayon na kaysa nung dati.
Yes, this is the community of Pintason, sitio ng Pantao. Ayan nyo, tingnan nyo kung gaano siya kaganda at marami ng bahay. Oh my goodness. Ayun yung chapel, yung sa dulo. Di ba? Ganda. Ang presko ng hangin. Fresh na fresh.
Ano na, na.
Ala, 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 si Bibi Kik, maski di pa man pigagda, nagkuko na tulos pamawan, Diyos ko makakasupag man daw.
So, ano? Ay, nanaurian.
Pamawan pa sa nakadida pa man pangmutuhan. O siguro ko sa pangmutuhan.
Ha? <laughs> Maga-voice over man siya, kaya din marurungog.
Amo nga ni kan dahil nagkataragkuan kita, mga magpipinsa, di mag-istorya na na magrelibak kita, relibak kung taso mga uda, tangan sa susunod, sinda naman kan idi. Amo kita naman sulilibak. Kaya baga mga kabibikik, kwentuhan tayo muna, keep on watching mga kabibikik, goodbye.
Iristorya kami. Pagpunggok si Ate Tess mo ka nagibo.
Grabe ka, ma'am.
Pag, pag,
Hindi mo pa tabi yung punggok. Nangirak man.
pagka ano ka di, ala,
Hindi naman nila tawan height.
Alaba na ano ka di?
Payat.
Ako kadto.
Ipagod niya man sinabi para sabi ang punggok. Matod niya punggok ka ate Te.
Ako din halo-halo te.
Di mo tanggapon.
Si may training man, pag susarare, si may training.
Chowking, Chowking halo-halo.
Ano? Diyos kina na ako. Nagparanam na ako.
Ako at ate ate Mayet.
Oh, sige.
Ah, di si Mayet. Lalaban ka ni Farao, no? Daw, councilor sana.
Boto niyo ah.
Siyang tingo.
Una ka na piling. Nagabulad ka na.
Ano ako karne.
Yan.
Ano pala na mo handaan ko na?
Ano nun?
Fight sana basta piyesta.
Ay, ang ano eh.
Ano ka, so, bina, so binakalmuhan ka nung saan? Ah.
Doon ba lang yung pagod ko?
Ah. Um. Masiram ka.
Bunga.
Tapos ano mo.
Sa sa bunga.
Sa bunga.
Ano mo pa?
Ito sa mamuno.
Na.
Ito mo ali pa ka sa bunga.
Mamuno.
Sa pantaw na nagadara.
Bunga.
Karayo man, da man dito dagat. Maramba. Rawis.
Kamu na din.
Ito sanda sa riverside.
Ha? Oo, sa atin. Ito na lang na nanay Minsin.
Ito, butang.
Luto natin yan. Oo. Luto na, nanay. Luto na nga. Parang
Luto na ni Nanay Minsing.
Kadawag pa kan. Kayo pa yung taga
Naman kaya panggakod.
Uno nang ibubulad kanina na ito.
Panggakod. Ito na naman nga ninoy.
Uli na ma... What init mo to na basang?
<laughs>
Magalubog na so aldaw ng oras na alas onse na.
Panabulag ko.
Di para limutan pa sa video ko. Pag ulang-ulang kay Kanlek.
Ay, may video pala.
Yung magpapakita kita Kanlek.
Yan pala
Di mo kaya bilang kita-kita sa legs na lang ngayon. Baling kinita na kutis.
Bali mo ng kotes ko lang ako piklate kasi piklate maputi ka man.
Kita ko.
Saraw kaan.
Nag-aalagaan ko kan.
Ako may itim dyan ako, ako piklat. Ay, may piklat pala na kusad.
Hindi mo na pila. Narumruman. May narumruman na piklat.
Biklat pa sa nakan. Jackpot na.
Oo, magabunga ka sa akin.
Oh, kita na wala naman nagparabubunot naman si bibikik, nagparatitesting man baya mala ka delikado baya pagkikit.
Ano kay makabaliktad ako.
Diyos ko nakani nervyos man ala bibikik sige sana. Bakbaki Diyos ko gadi basta tataw magbunot lang takot pati kung baga-baga kan tusok ma pupunta sa tikab uno na kan bibikik luway-luway man daw di ka man tataw yan magbunot umali ka na yan.
Oh, nagkusad. Oh.
Kita ba kang pagbunot maski di tataw Diyos ko nagparadadali man o ata Diyos ko kamasanay ka nagibong pangiwang ata na tama na ka pumundo ka na Diyos ko mala ka delikado pati oh, uno kan tarunot ng maray gamasanay ka nagigibong pangiwang Diyos ko tama na ka dapat kan bilog-bilog buko Runot ang maray kan ano, uno kadi, bunot, Jesus Maria Joseph.
Kausan sa na kaya okay na.
Hala, pumundo ka na yan, ali na daw yan. Oh, ta na baya, baby cake. Nagaturo testing man sana magbunot. Narumdum ako ng mga panahon na amo kadi kan trabaho ming, wala, gadi ko na kaya, at palibasa nagurang naman pati, nagatingak-tingak na, Diyos ko, para kadi sa danuyog, na nagatingak-tingak. Oh, di ba? At syempre, mga kabibikik, malapit na tayo sa eight K followers. Thank you so much sa pagsuporta, sa walang sawang pagsuporta, at sana dumami pa ang ating followers.
May pakiwang na!
Kaya naman, huwag niyo kakalimutan mag-follow, mag-share, mag-react at mag-comment mga kabibikik. Dahil dyan, malapit na, konti na lang.
Ano man ka dito, di manadadamay su...
At syempre, nagpapasalamat ako sa mga taong hindi nakakalimot sumuporta at sana bigyan, magbigay naman kayo ng star for the support sa aking page, mga kabibikik. Thank you so much. At ayan nga mga kabibikik, abangan nyo ang mga susunod kong video nung nasa Animasola kami. Yan, magaganda yung view doon.
Kausad man sana.
Super ganda. Sa kated, sa mukhang mga mo, para pakibayle mo kagabi, oh, puyat-puyat, ngwana turog-turog. Ay, nay, kung wana bagoy kalugod. Eh, hello mga kabibikik, dahil tapos na nga ang piyestahan, uwi na kami. O, tingnan mo naman, pababa na kami ng Pintason, going to Pantao na kami.